Come on.
Channel, subscribe my YouTube channel and hit the notification bell para stay always connected tayo. So for this video is Art Materials for Beginners. Kadalasan ng mga ginagamit ko sa pagdodrawing. So yun nga, di ba? Need natin ng mura na gamit for ano, para sa mga nagsisimula nagdo-drawing dyan, nagpo-portrait. And sana makatulong tong video na to na ibibigay ko ng mga gamit na murang-mura siya mabibili sa Pandayan, sa NBS. Shoutout nga po pala sa Pandayan tsaka po sa ano, sa National Bookstore. Baka naman sponsor naman dyan. Sige, charot. Gusto ko lang din i-share yung mga ginagamit ko kadalasan sa pagdodrawing na yun nga, need natin ng mga mura na gamit. Hindi natin kailangan ng high-end na artist grade na mga papel na yan. Kasi nagsimula pa lang naman tayo, di ba? Kailangan ano, need natin yung pang ano, pang starter, artist starter pack yon. So, need natin yung mga pangsimulang gamit na yan, no? Like yung mga lapis na yan. Yung kadalasan na ginagamit ko, ano, Colleen. Shoutout nga po pala sa Colleen. <laughs> Baka naman, sponsor naman dyan, magbe-birthday na ako. De, charot. Yun nga yung mga ginagamit ko na mga lapis na yan, mga vellum board na yan. At isa pa, mabibili niyo siya sa ano, sa Pandayan Bookstore, tapos sa National Bookstore or NBS na ano, yung vellum board mabibili siya ng ano, ng 23 pesos. Tapos ganun din yung ano, works board, ganun din. Ano siya, 23 din, tapos 200 GSM. Yun, dos, di ba? Syempre ito, mura na siya.
Wow!
So, kung bibili kayo ng mga ganun, bumili kayo ng ano na, yung maramihan na, yung ano siya eh. Binili ko kasi siya ng ano, ng maramihan, bundle ko siya binili. Nabili ko siya ng 195 pesos. Papakita ko yung video kung ano yung mga itsura nila pagkatapos nitong video na to. So ayun nga. Kung bago ka pala sa aking YouTube channel, kindly subscribe my YouTube channel and hit the notification <laughs> bell para stay always connected tayo. So ayun nga. And syempre, nais ko lang din magpasalamat. Ano, naka 500 plus subscribers na po tayo. Thank you, thank you po. Maraming maraming salamat po sa mga tao na mga <laughs> piniem ko syempre. Hindi natin kasi ma-monetize. Ano ito guys? Pang ano to? Pang art mats nyo to. Kaya ako to binuo tong art channel to. Gusto ko kasing matulungan yung mga kagaya ko na artist na malalayo sa mga bilihan ng mga art mats natin. Gusto ko silang bigyan kahit paano. Mapasaya ko man lang sila bago magpasko o bagong taon ngayong taon na to. Kasi syempre, di ba, itong 2020, napaka worst ng taon na to, di ba? Nabot tayo ng pandemic. And syempre, lahat tayo, hindi tayo makalabas. So, gusto ko silang abutan ng mga ng ano, ng gamit. Pang ano, parang Christmas gift ko na rin sa kanila. Parang ano, birthday gift ko sa sarili ko, pero ibabahagi ko sa iba yung blessings. Kaya sana ma-monetize itong channel ko bago mag-December. Gusto ko silang tulungan kasi Ano sila eh, malaki yung potential nila na mag-improve pa sa akin kasi, o tayo pala mag-improve. So yun, gusto ko silang mabigyan ng gamit bago mag-December or New Year. And siyempre birthday ko na din. Gusto kong ibahagi sa kanila. Halip na yung sa akin, i-share ko na lang sa kanila kasi mas need nila yun kasi yung mga gamit na pang-drawing natin. So meron naman kasi akong dito mga gamit. Sobra na nagagamit ko naman siya. Gusto ko lang i-share sa iba yung blessings na mga dapat mapapunta sa akin. So kung bago pa lang sa akin YouTube channel, kindly subscribe my YouTube channel and hit the notification bell para stay always connected tayo. Bye-bye!
Ayan nga, vellum board. Nabili ko siya sa National Bookstore ng 23 pesos. Ayan. Ito pa. Ito namang works board. Nabili ko rin siya ng 23 pesos, 200 GSM. Diba guys, sobrang mura niya. And Colleen, yung Colleen na F, nabili ko siya ng 11 pesos. Ganun din to. Ito, 5B naman to. Kasi ito lang naman yung ginamit ko nung nag-umpisa ako. Isang Mongol, Mongol 2, tapos isang mechanical pencil. Tapos, isang pambura, yung ordinary na pambura kung wala tayong kneaded eraser na sa mga highlights, like buhok na yun, papatulisin nyo lang sa guys. Ikakat nyo lang siya ng cutter. So, ito namang kneaded eraser, ayan, itong kneaded eraser, nabili ko siya ng 40 pesos sa National Bookstore. Kadalasan kasi yun lang kasi mga bilihan ko, Pandayan, and ano na yan, National Bookstore na yan. Shout out sa National Bookstore, baka naman, sponsor naman dyan. Charot. <laughs>
Kung nagustuhan niyo yung video na share ko sa inyo na kung ano mga ginagamit ko, sana nagustuhan niyo yung tips na binigay ko sa inyo and mga mura na art mats. So syempre, kung nagustuhan niyo, kindly subscribe my YouTube channel and hit the notification bell para stay always connected tayo. Inuulit ko, maraming maraming salamat nga po pala sa walang sawang sumusuporta sa akin sa art channel ko. Kung wala po kayo, hindi po ako makaka 500 plus subscribers po. Yun, maraming maraming salamat po. Ayun, shoutout nga po pala sa Creating Art PH. Thank you po sa support niyo po sa akin kahit na sasabihin ng iba na hindi ako magaling sa portrait, pero sinasabi nila sana all merong art channel na kagaya ko. And di nila alam behind the story kaya ko ito binuo. Gusto ko rin din matulungan yung mga kagaya ko na arts din na Nag-aasam-asam ng magandang gamit na wala sa kanila na di naman ano, gusto ko lang din silang bigyan para mapasaya lang din naman sila. Kasi yung iba nga sa atin, di ba, ano, malalayo sa bilihan ng art mats. So, gusto ko silang maabutan ng kahit konting gamit man lang, pambiling ng mga gamit nila. Gusto ko lang din silang matulungan. Gusto ko lang din silang mapasaya. Kasi, di ba, syempre guys, napakasarap sa pakiramdam ng meron kang napapasayang tao. Sobrang, sobrang nakakaano yun, nakaka-overwhelm yun sa sarili mo na nakatulong ka, napasaya mo yung isang tao sa pamamagitan ng munting bagay na inabot mo sa kanila. And napakalaking ano sa kanila yun. Napakalaking pasalamat sa kanila. Siyempre, sa atin, di ba, nakakataba ng puso yun na maaalala ka nila habang buhay sa maliit na bagay na nagawa mo sa kanila o magandang bagay na nagawa mo sa kanila as an artist. So, hindi tayo dito maghihilahan pababa, maghihilahan tayo pataas. So, sana kung nagustuhan niyo yung video na kanina napanood niyo, share niyo na yung video, tapos like niyo na rin, tapos click niyo yung notification bell para stay always connected tayo. And syempre, subscribe na kayo para stay always connected tayo. Yun lang, maraming maraming salamat and stay safe. And sana matapos tong pandemic na to, kaya natin to. Laban lang, laban, laban. Bye-bye!